Idol, makakapag-build pa rin ba ng muscle kahit lightweights lang kasi na-injured yung balikat ko? Actually, pag nagpapaganda ng katawan, yung magaang na weight, pinabibigat natin. Doon madidevelop yung muscle. Hindi naman alam ng muscle natin kung gaano kabigat, kung 40 pounds o 10 pounds. Slow pataas, 1 second or 2, tapos pababa 3 seconds to 5 seconds. Tingnan mo, mas gaganda yung katawan mo, control. Exhale pag may effort, inhale pag wala. Ganun lang yun. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Ganun lang. Yung mga deadlift squat, di naman alam ng katawan natin yan. Kailangan i-stimulate yung muscle. Pasensya na kayo, maingay, nagko-construction sa gym. So I hope makatulong sa'yo. Yung weight di importante. Pag nagpapaganda ng katawan, body sculpting, bodybuilding, lightweight, pinapahirapan mo yung muscle. Pag powerlifting, yung mabigat, magaang, kahit anong muscle na lang, hindi yun nakakaganda ng katawan. Power naman yun, iba naman yung explosive. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys.